Yun, king. Papa King.
Sabi ko na mali.
O, sa'yo, sa'yo.
Dapat ito yung tinapon ko. Ay, kukunin mo pa din pala, no.
Hmm, sa'yo, sa'yo. Sarado mo na.
Walang panapon.
Di panalo ka na.
Mm.
O, meron pala eh. Sabi mo wala.
Kukuhin ko muna sa... Ay, lasap.
Ming, alis kami, alis kami, alis kami.
Ay, nak, may ulam ka yung sinend ko sana sa'yo. eh. Yung tilapia.
Ay, sige, sige.
Sige, sige, sige. Ah, strong.
G, ay, lay.
Hmm.
Sandali lang. Kunin ko yung cellphone para makapag-video.
Nak, supportive talaga.
Hmm.
Iba talaga yung ninang ko. Talagang <laughs> iPhone 16 1 terabyte polipid.
Saglit. Yung ulam.
<laughs>
Ay, mali yung paragas ako na eh.
Oh, mali.
Yung ulam mo, andyan nakatakip yung tilapia, yung ini-steam. Tas, ano, iwa ka na lang toyo kalamansi.
Ito si Ninang talaga, napakaano nito. Kanina, inalok sa akin. Oh, kumain ka na, sabi niya. Mainit.
Paano hi paano hiwain yung ano, toyo?
Maghiwa ka na lang daw ng toyo.
Toyo.
<laughs> yung toyo niya, iwain mo.
Hindi, mag... Ay, saglit.
Toyo hihiwain.
Bombay, saglit lang. Paano mo pala tuyo sa iyo? Ito, lay, apply.
Sinagad.
Sinagad na.
Sinagad.
Kala ko wala na sapaw yun, no? Jack. Bombay. Ito, bigay ko na kayo. Sino hater?
Ako.
Siya.
Ay, ikaw naman pala, Ninang, ino. Abay, bigay ko na sa'yo yan.
Yun, ayaw mong bigay mo ko kanina,
Mm,
Kanina,
oh.
binigay.
Oh.
kanina pa yan. Para lumalaban lahat. Ah, kunin mo na, Ninang.
First na lang.
O, ba't pa tres-tres ka kasi?
Biglang narad yung bara.
Eh, wala, yun na lang pinakamataas, eh. Yun lang, maraming panapaw 'to.
King. Size. Ano yan? Ocho.
Maraming panapaw.
Ano yung dala mo, kimchi?
Kinchay.
Kimcho.
Ha?
Yun, sa isa.
Mhm.
Ayan yung toyo, oh. Magtira ka naman.
Oh, yan oh, kanina pa niya hinihintay yan, eh. Hindi ko mabigay-bigay, eh.
Ilan pa yan?
Dalawa.
Wala pala akong bahay, eh. Ilan na lang, John?
Dalawa.
Eh, ye, ye, ye.
Kuya, sa'yo na.
Dos na lang.
Yan, dos. Tres, dos.
Ay, oyster sauce yan. Hindi yan toyo.
Kunin ko muna yung cellphone ko.
Oh. Oh, hindi ko naman ginamit eh.
Siyete. Ilan sa'yo, Ninang?
Walang bawas.
Wala na akong kukunin sa'yo.
Tongit ni Johnny kay meron niya bara, panyapo ita meron na.
Hindi, wala.
Uy, wag ka makakakuha ng saba. <laughs> Ate, ang mag-draw dyan.
Mga may sapo, mana mag-draw.
Mapangikinis. Hindi ko na antayin.
Nuebe.
Tongit sana yung
Sabi ko sa'yo, nuebe.
Yung dalawa na lang.
Hmm.
Ay, dapat tinantay ko na pala, no? O, ne, mag-draw Johnny, wala na sapo.
Puta. Hmm? Ayun, Ninang. oh.
Oo nga, hindi ko lang is...
Last bunot, last bunot ka tapos
Ari.
Ay, hindi. Akala ko ikaw maglalas bunot. Kaya dapat di ko na tinapon yung dos. Pasok sana yung dalawa ko. No? Ay, hindi pa din, lo.
Alas. Putik ka. Hindi, meron pa ako ano.
Ako na, pinipit na ako. Ate ko mong bala.
tres, dos, dos, tres, wala na, dos, nandito na lahat.
Wala. Wala sa pawan. Ito niya bara.
Hmm?
Pinakamalaking barahan ni Bombay, otso.
Hmm? Iyan pikasupit-sipitan medyo nila, amang kanya.
Lumampas pa oh. Putik ka. Lumam- Lumampas pa sa akin.
Ito na yung pabaliktar. Pero tongit ko. Wakin las kaya.
Lumampas pa sa akin.
Tungit ka pa niyan.
Oh.
Ganda ng barahan niya.
Puta, kung di nakuha, eh, panalo na ako.
Alas lang ako eh.
Ah, alas ka lang.
Hmm. Tongi, 30, 6.
Eh.
Ata, marami na.
Ha?
<clears throat> Nagsawa na, tapos marami na.
Marami na eh.
Huwag kayong mag-alala.
Yun, King. Nagpapaking.
Tiyaga-tiyaga lang yan.
Nagpapaking. Ah.
Hmm?
Yun. Sa'yo, sa'yo.
Hindi man sa akin yan. Ayun, sa'yo, sa'yo.
Otyo. Bibigyan din natin si Bombay ng... Hindi, mag, ano muna ako, magbaba muna ako bay ha. Bago kita bigyan.
Kalikot mo pala, bu- bum,
Ano? Do, bom. Ano do, bom?
Hmm.
Ali, gagaloy lamesa. Siyete na lang, no? May sapo.
Isa po ka.
Ayun.
Ano yan?
Shit.
Ngayon, ngayon lang tayo magkaibigan.
Sarap. Ang tawag nito, masarap.
Ayun, nabigyan na naman.
Putik eh.
Hindi, hindi mabigyan yan. Kontrolado ko na yung si, kay Bombay.
Ba't hindi kayo umaan? Sa
Ikaw, dumiga ka kung gusto mo.
Ikaw na, sayang, isang ganun.
Jess.
Lumampas.
Dinadaga na naman si Ninang. Ayun. Siyete na lang. Gusto nang
Ano yun?
Hindi na makuha ni Bombay yan.
umalis ni Bombay.
Lalaban, lalaban si Ninang.
Ilan na? Hindi.
Siyam.
Hindi na ako.
Ha?
Dapat kanina pa ako. Hindi.
Sasama ka hindi? O sige nga ako nga, sama.
Hindi.
Taas pa ako? 12 pa ako?
Na?
Dose.
Ayan o, hindi man ako nakakuha. Oh. Walang ginawa yung joker ko.
Eh, wala. Oh. 16 ako.
Ay, ako nga hindi ako sumama. 15 lang ako.
O ikaw ko yun. Ako iba, ibahin
Maghati
May joker pa ako.
mo ako. Hmm.
Kalagumbara, hindi man lang siya nakakuha kahit isa.
Nasunog ka pala.
Ba't ako, ano, may bahay ako, ano ka ba?
Mm.
Sinabi ko lang, nag-react ka naman. Oh.
Sing Singko.
Pares lang sa joker, di ako na. Ah, ayan o, sa galon, kuha ka dyan sa ano. Kuha ka dun sa mangkok. I, niros, di, niroros ka siya.
Di ka ba napapagod, Ninang?
Oo nga.
Ha?
Ayan.
Ni, ni Rush Cash yan.
And then, nung una ko rin na, na ano, nahirapan mag ano doon, magbukas.
Oo nga. Naintindihan ka namin, Ninang.
Kanya tinuturo ko sa kanya. Alam mo naman magaling magturo si Nina.
O yan, bigay ko na lahat yan.
Ayoko niyan. Pihikan ako. Ayun, sa'yo na.
Shit. Ah.
Ayan o, sa galon, sa ilalim.
May sapaw ako?
Meron.
Ah, walang baba si Bombay. Sino hater?
Ako.
Ibigay mo yung takip Ninang.
Ay, ikaw ba?
Oo, ako makita.
Ay, oo, 40 ko na lang pala sa'yo.
Tapos aangkinin mo na naman yung heater niyan.
Hindi.
Hindi ganun, Ninang.
May video tayo. Marirewind natin yan.
Hindi, hindi, ano, minsan mandaraya ka talaga eh.
Ay putik na.
Pasaway ka talaga.
Hmm, sa'yo, sa'yo.
Yan, yari ka ngayon.
Liempo. Si Papa wala ba dyan?
Wala.
Magdo-draw na siya, no?
Sino?
Sino?
Mag-draw na siya?
Magdo-draw na.
Hindi, hindi mag-draw yan.
Ba't di ka nagbabahay, Bombay?
Eto, ngayon pa lang.
Ayun na, binigyan ko na ng pambahay eh.
Sayang oh, may singko oh.
Ngayon pa lang.
Ayun, tapos na.
Putik ka. Buting kinuha ko sa straight.
Ayun, nandoon yung kailangan ko sa kanya. Oh. Dalawa, naka-joker oh.
Oh, may 40. Adi, ah, ah,
Tatlo alas na.
King, dalawang king na sa'yo.
four,
Naka-joker eh.
Naka-joker din. <laughs> Walang pag-asa yung barako.
four, ah, may ano ka?
Tatlo alas na rin.
Ah, sige. Eh, di 50 na lang uli.
Hmm.
40 at saka.